What's up mga kabakling? So, nagduduyan pala ako mga kabakling ko dyan. Mga kabakling. So, ito pala yung duyan mga kabakling. Ayan yung mga duyan. Ayan yung duyan mga kabakling. So, nagduduyan ako. Ready, go! Ah, bilis-bilis mga kabakling. So, panoodin nyo tong video ko lagi-lagi. And para, and mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. So, ilagay na natin. So, magduduyan na ako. Ready, go. Ah, ah. Hi! Nagduduyan na ako. Go. Nagduduyan na! Nagduduyan na ako. Nagduduyan na ako, mga kabakling. Ah, sakit. Ah, ah. Hmm, nagduduyan na ako. I'm happy because happy and happy. Nagduduyan na ako. Hmm, pakiusog ng camera. So, ayun lang. Guard. Bye. Bye-bye.